Ayan guys, ngayon naman ay uh, ituturo ko sa inyo yung uh, yung pagdadapa ng garter na ito, continuous po ito na waistband, ang tabas ng waistband niya. Yan yung uh, kinabit natin garter nung nakaraan. Ayan guys, yung apat na sulok dyan guys na minarking natin guys, yan. Ayan, yung joining na yan. Ayan. Itatapat nyo lang po doon sa joining ng body, tapos i-basting nyo po. Ayan, kailangan po yan may basting. Basting nyo po ito rito. Yung apat na sulok ng short. Ayan, para hindi po kayo mahirapang i-tapping yung ating garter. Ayan, ito po, ayan, ayan. Ayan, lalagyan nyo po yan ng basting para hindi po siya gumalaw pagka itatapping na paikot. Ayan. Apat na sulok po yan guys na kailangan naka basting. Yung sa side close, uh, left and right po yan. Tapos yung sa joining ng front, uh, joining ng back, yan, i-basting nyo po lahat yon. Ayan, may isa pa. Ito, last po ito, pang-apat. Ayan. Ayan, tapos na po tayo mag-basting ng apat na sulok ng short guys. Uh, ayan, naka, ayan o. Saka po itatapping niyan guys. Uh, igigitna nyo lang po dyan ng pasada sa may overlock. Ayan, guys, itatapping na po natin yung garter. Ayan guys. Kailangan nakababa lagi yung karayom natin guys bago natin hilain yung garter guys, para maiwasan yung maputulan ng karayom. Ayan, kailangan nakababa lagi, nakatusok lagi sa tela yung karayom bago hilain yung garter.
Yan, ito po yung kaibahan guys nung uh, attachment ng waistband guys. Ayun eh, na-attach natin yun sa five threads. Kasi may cutting po siya guys. Ito, ito yung uh, continuous ang tabas ng waistband. Kakabit yung garter sa body. Tapos si dadapa na lang. Tapping, ayan po. Ayan nga. Ilapat nyo lang po yung kung gaano kalapad yung ginamit yung garter, kung two inches o one and a half. Eh, bago nyo itapping, ilalapat nyo lang po. Ilalapat nyo lang na maayos. Ayan. Ayan, optional po yan guys. Kung gusto nyo dagdagan nyo pa yung topping niya, o kung gusto nyo isa lang ang topping, pwede naman po. Pwede nyo rin lagyan ng tali. Ayan po, ay topping na po natin yung unang topping. Tapos yung lagay po natin yung pangalawa. Ayan, optional po yan dyan guys. Ayan, unang topping. Gusto nyo one fourth ng pangalawa, yung layo niya, distansya. Ayan, uh, depende po yan sa inyo kung ilang uh, tahi ang gusto nyo gawin para matibay. Ayan, yung pangalawang pasada na yan guys. Ayan, lagi nyo pong ibababa yung karayom pag kayo yung magpapasada ng garter. Kasi pag hinila nyo po yan na nakaangat ang karayom, pwede po kayo maputulan ng karayom dyan. Ayan guys, napakagandang libangan ito guys ang pananahi. Kahit sa bahay lang, pwede na. Basta may makina ka. Ayan guys, so, tapos na yung pangalawang pasada, lalagyan natin yung pangatlo. Parang ano na rin yan guys, uh, design. Uh, depende kung ilang pasada ang gusto nyo ilagay. Optional po yan.
Yan guys, ma napakahalaga po matutunan yung itong trabaho guys kasi uh, pwede natin gawing uh, libangan sa ating bahay. Uh, pwede natin ipagtahi ating mga anak, yung mga pang-araw-araw nilang sinusuot. Pwede pwede po yan guys. Uh, sa mga susunod kong upload guys, uh, ituturo ko na po sa inyo yung uh, paggagawa ng pattern nitong short na to para kompleto. Gusto nyo pong matutong uh, magtabas, uh, pattern, manahi, i-upload ko po yan guys. Ayan guys, oh, tapos na yung ating pagtataping ng o pagtatapa ng garter ng continuous na cutting ng waistband short. Ayan, salamat guys sa panonood guys. Uh, ayan guys, yung kaibahan ng uh, dalawang short ng continuous ang cutting ng waistband at yung itong may cutting. Ayan oh. Ayan. Pares lang po yan sila ng laki pero magkaiba po ang yari. Ayan po yung may cutting ang waistband o may dugtong. Kita nyo po may dugtong. Ayan po yan. Ayan guys, salamat.